Alam ba ninyo, mga kabatang, ang lalawigan po ng Batangas ay pangatlo sa pinakamayaman na provincial rich dito ho sa ating bansa. Kaya nga po, mga kabigtime, kailangan natin na tayo po ay palakasin ang industriya ng kuryente din sa lalawigan sa atin sa Batangas. Dahil nga po ay pag malakas ang supply ng kuryente, syempre nandyan po ang More Power. Kaya marami pong mga mangyayari sa atin. Abangan ninyo, mga kabatang, dahil nga po ay isa yan sa magandang programa na mangyayari din sa lalawigan ng Batangas, ang pagsasaayos ng kuryente. Di ba, mga kabatang? So ngayon, bakit ho na gusto nating maging maayos ang lalawigan ng Batangas? Una, kailangan po na mas higitan natin ang kagandahan ng Iloilo, di ba? Siyempre, Batangueño eh, di ba? So, kailangan ho yan ay, ika nga ho ay talaga namang hindi ho mapatalo ang Batangueño, di ba? So ngayon, pag nandini na ho ang More Power, maganda na ang ating supply ng kuryente, maganda ang ating serbisyo, mabilis po ang ating aksyon pagdating ho sa More Power, di ba? Yan ho ay mangyayari dinhi sa ating sa lalawigan ho ng ating Batangas. Kaya nga po, mga kamor, wala na pong magiging problema tayo. Siyempre, yung sa mga patay sindi, wala na po yan. Iwasan natin, wala na ang stress dahil ho, maganda ang serbisyo ng ating kuryente. Di ba ga? So ngayon, mga kamor, di ba? At mga kabatang, kailangan po natin makahikayat ng mga negosyo dinhi sa lalawigan ng Batangas. Siyempre, ang lalawigan ng Batangas, aba, ika nga ho, pangatlo sa pinaka-rich provinces sa buong Pilipinas. Kaya nga ho, mga kabatang, kaya kailangan ho natin dito yung maraming investors na papasok sa lalawigan ng Batangas. Kaya nga po, ay sagot tayo ng More Power. Di ba ga?